Good morning. Uh, guys, uh, andito ako ngayon sa ano, uh, Sitio Am-Am, Barangay Balili, Mankayan, uh, Benguet. Uh, ngayon, andito kami sa viewpoint nila ngayon. Uh, pupunta natin kung gaano kaganda itong uh, mga tanawin nila dito. Andito kami nagbayad ng entrance sa kanilang tourist ano. And guys, pasyalin na natin guys ngayon doon. Nandito sa likod daan, puntahan natin. Doon, yung yun yung akyat tayo doon ngayon. Benguet na pala dito, Benguet. Kala ko Mountain Province. Busy tayo. Itong nakikita nyo sa likod ko, ah, puro ano yan, puro garden yan. Ah, sinabi ko na nga sa inyo, puro garden dito ang kanilang hanap buhay ng mga farmers. Ito ay <clears throat> nagtatanim nga sila ng yung sari-saring gulay na uh, ini-export. Yan. Tayo ngayon dun sa taas. Yung taas na yun. Para makita ang kagandahan ng view na to dito sa Benguet. Tara, punta na natin. Naglakad tayo dito sa pathway. Hindi ko lang alam kung anong ano to. Parang patatas. Aray ko po. Ayan. Ayan. Nakikita niyo na guys, ang kagandahan dito sa Benguet. Dito kami sa tuktok ng bundok na yan. Ayan. Nakikita niyo. Guys, pasensya kayo kasi ang gamit kong video ngayon ay cellphone lang. Wala pa tayong drone eh. Ayan. Punta tayo ngayon sa taas doon para mas maganda pa yung uh, view niya.
Ayan. Whew. Ayan guys, oh. Makikita nyo yan, yung mga garden na yan. Ah, sari-saring gulay yan guys. Ayan. Ano. Ayan. Ah, huwag nyo muna. Kailangan pag pumunta kayo dito, dapat may Coca, Coca-Cola kayo. Ayan. Sobrang taas dito sa akin nalalagyan ko. Ah, medyo maaliwalas ang araw, pero hindi naman siya kainitan. Maganda ang lamig, katamtaman. Ayan. Napakaganda. Napakaganda ng tanawin. Ayan. Doon, pare, Mountain Province doon.
Hindi.
Benguet talaga. Ah, baka doon banda ang Mountain Province, ano? Doon banda.
Doon sa ano? Uh, Quirino.
Quirino Province. Ibig sabihin, kung Quirino, yun doon nga eh.
Ay, hindi. Sa Tadian yun. Sa Cervantes at aw, sa Cervantes yun.
Cervantes. Ayun, yung may ilog na yun. Doon ba tayo pumunta nun?
Oo, doon.
O, kasi hindi namin pinun, hindi namin kinuha ng bomba, ng ano ng video doon sa pinunta namin sa Cervantes kasi <clears throat> ayan guys, oh.
Doon, doon papunta sa Quirino.
Napakaganda. Ayan, may nag-spray pa doon sa baba, oh. Nag-spray ng pangmatay ng uod. Patatas yung tanim niya. Kita niyo. Kita niyo guys. Ayan. Napaka napakalawak dito ng ano ng mga garden nila dito. Ah, ito talaga siguro ang pinakasentro ng mga ano ng mga ng mga nagtatanim ng mga gulay. Ano, dito ba yung pinakasentro ng mga gulayan, mga gardinan, ano?
Pwede.
Dito kasi makita mo talaga. Napakalawak niyan. Hindi ko lang binidyo kanina doon sa ano, na hindi ko lang binidyo yung mga garden nila kasi na naaliw yung ano ko eh, yung mata ko sa ka titingin. Uy, dala-dala niya pa yung ano, yung ibon niya oh. <laughs> Napakaganda, napakalamig dito guys sa Benguet. Shout out dyan guys sa mga magulang ko ano. Shout out dyan. Uh, andito ako sa Benguet ngayon. Shout out. Lagi kita siya shout out Nay. Tay, uh, Papa. Shout out sa inyo dyan. Uh, pagaling kayo. Uh, palakas po kayo. Ayan. Ito ako sa Benguet ngayon. Panoorin nyo ah. Sa YouTube channel ko, huwag niyong kalimutan na i-subscribe ang aking pangalan na Ron Lib. Uh, sa Facebook page ko, uh, huwag niyo po rin kalimutan na i-follow, share, like po uh, Chalalo Vlog. Ayan. Napakalayo na dun, no? Ang napakababa na dun. Napaka uh, lalim. Kasi andito kami talaga sa tuktok. Ito na ata ang pinakamataas eh, na, na ano namin. Tinutungtungan ngayon. Yes guys. Maganda guys, sa sunod na punta ko dito siguro drone na ang uh, drone na yung hawak ko para mabidyo ko yung mga garden na dyan oh. Ayun, makikita mo ang lawak ng garden nandyan oh. Doon sa, sa dinaanan namin. Puro garden yan. Halos karamihan nagtanim dito ay ang uh, patatas, uh, repolyo, uh, ano yung carrots, kunti lang nakita namin na nagtanim eh. Shout out sa asawa kong napakasipag, uh, si Marilo Tayag, shout out sa iyo. Uh, andiyan ka, dyan, andiyan ka sa Chalalo, naiwan ka dahil sumama nga ako dito sa kumpare ko mag magpahinante para <laughs> makapasyal naman, makablog. Shout out sa iyo, nandiyan ka siguro ngayon sa simbahan. Ay, pag-pray mo na rin kami. Mamaya pag pauwi kami, ibibidyohan ko yung ano, mga garden nila para maganda.
Okay, thank you guys.